Smuggle, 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 smuggle.
Abril 6, taon 2025, and welcome sa ika-84th episode ng Rated EKIS, ang nag-iisang programa sa YouTube at Facebook na tumatalakay sa lumulubhang problema ng illicit tobacco trade. Ako ang inyong lingkod, Ka Anton Israel, isa lamang po sa mga lead convener ng EKIS sa Smuggling Movement ang maghahatid ng mga pagbabalita. At para sa headlines, solusyon noon, konsumisyon ngayon ni Sherwin Gatchalian. Ano ang kontrasolusyon? Yan ang problema ngayon. Vape brand owner, napakayabang. Ayaw magparehistro sa DTI o SMV. Mas gugustuhin pa daw niya ang mag-smuggle. Bakit? Dahil alam daw niya, kabisado niya kung paano malulusutan kapag nagkaasunto. Ang yabang nito ah.
Demystifying nicotine, separating fact from fiction. Nicotine killer or just misunderstood? We've heard the warnings, but what's the truth? Scientific studies show nicotine itself is not a carcinogen. It's the tar and chemicals in cigarettes that are harmful. Nicotine is addictive, but its dependency level varies based on how it's consumed: smoking, vaping, patches, or even coffee. Surprisingly, nicotine may improve focus and memory, but the risks of smoking outweigh the rewards. Should we fear nicotine or understand it better? The real danger lies in how it's consumed. Stick around as we break down the science, the myths, and the business behind nicotine. Subscribe for more.
At para sa ating Ekis Leaks of the Week, ito ay nakarating ho sa aking balita. Isang brand owner, popular brand ho yung dala-dala niya noon bago pa nagkaroon ng DTI OSMB. Eh ayaw na hong magpursige. Nagsumite na ho sila ng mga paunang dokumento. Eh kaso may kulang pa. Eh ayaw niya ipursige. Nagbago isip. At mas gusto pa raw niyang mag-underground kasi merong workaround na alam niya. Oh, ganun ho kayabang itong inchik na to eh. Kaya ho hindi na ho niya pinursige yung kanyang brand. Bakit? Ganito po ang paliwanag niya. Kapag nag-OSMB siya, sumunod siya sa batas, magbayad siya ng excise tax, yung 10 milyon niya, halimbawa lang ho ito ha, hindi ko nangangahulugan na accurate yung figures ng 10 milyon. Pero for illustrative purposes, yung 10 milyon niya, isang container van lang ho mabibili niya nun. Yung exposure niya sa puhunan mas mataas kapag sumunod siya sa batas. 10 milyon, isang container van ang aasahan. Pero siguradong lusot. Pero kung mag-i-smuggle siya, walang timbre yung mga vape products niya, gaya ho nung nahuli nung last week, <laughs> ha? Makakapagparating siya ng 3 container vans. So ganun ho ang paliwanag. Ngayon, mabasyo man yung isang container van, eh, hindi naman ho niya isasabay-sabay yan eh. Oh, paparating isa pa isa, isa. Oh, sa loob ng isang buwan, 3 container van. Mabasyo man yung isa, may dalawa pa siyang naiiwan. So kung tumalima siya sa batas, magbayad ng excise tax, magparehistro sa DTI OSMB, yung isang container van niya ay katumbas ng 3. Kung isi-set aside niya yan, babaliwalain niya ang nasasaad sa batas na kailangan mong magbayad ng excise tax. So yun ang kanyang philosophy, yung exposure sa puhunan. Hindi lamang ho yun. Mas malaki ang tutubuin ng katumbas ng 10 milyon kapag nag-smuggle kaysa doon sa susunod siya sa batas, maging fully compliant siya, mawala yung pangamba sa kanyang dibdib. Dahil yung pangamba ay natutumbasan ng pera dahil may kasabwat nga sa loob at sa labas ng Bureau of Customs. Alam nga daw niya yung workaround eh. At dahil nga po ang mga kaso ay paulit-ulit na lang, deja vu, parang napanaginipan ko kagabi, nangyari ngayon. At ganun pa rin bukas. Eh ang mga kaso po na atin pong nasubaybayan sa pamamagitan nun ng Facebook, eh nilagay na lang natin po isang log. Oh, ginanito na lang ho natin. Idetali man natin, eh, wala naman pong Magagawa yung detalye natin, hindi ko nakakatulong, paulit-ulit eh. So nung Marso 31, 78,000 smuggled yosi kumpiskado sa Norala, South Cotabato. Noong Abril 1, marami yung kaso. Noong Abril 1, ha, simula ho ng buwan eh. <laughs> 644,000 na smuggled yosi kumpiskado naman sa Bongao, Tawi-Tawi. Abril 1 pa din. 458,000 na smuggled yosi kumpiskado sa Puluan Port, Dapitan City. Noong Abril 1, 90,000 na smuggled yosi iniwan lang sa Barangay Bula, General Santos City. Abril 1 pa din, 2.8 million na smuggled yosi kumpiskado. Tatlo, dakip sa Zamboanga City. Abril 3, tatlo huli sa smuggled yosi, halaga 82,500 pesos. At nahulihan pa ho sila ng puslit na baril sa Puerto Princesa City. At kanina lang, 800,000 na smuggled yosi kumpiskado. Tatlo katao, dakip sa checkpoint sa Kapatagan, Lanao del Norte. Bakit laganap ang smuggling? Ito ang dahilan. Sabi po ng ating na-interview, hindi po yan ang mga actual na mukha, oh. <laughs> Yan ay representation lang. Pero may na-interview ako, dalawa, ayaw nga lang magpakita sa camera. Ang sabi nung isa, ayaw nila na malaman na hindi nagbabayad ng buwis yung kumpanya ng sigarilyo. Dahil sila mismo bilang mga construction workers ay nagbabayad doon ng buwis. Kinakaltasan ho ng buwis. Minimum na nga lang, kinakaltasan pa ng buwis. Tapos, yung mga malalaking kumpanya eh, hindi nagbabayad ng buwis. Kaya no, no, no sa kanila kapag ang sigarilyo na kanilang inihitit ay smuggled. Yun ang sabi po nung isa, isang barangay tanod, at yung isa, isang construction worker, eh, bumubula pa. May usok pa nga lumalabas sa kanyang bibig. Pero ang problema ganito, wala ho silang mabilang sigarilyo dun sa lugar na pinagtatrabahuan nila. Ang available na sigarilyo ay yung mga smuggled. Bakit? Eh walang bumibili nung legit na sigarilyo eh. Mahal daw eh. Kung nabibili ng 10, 11 pesos, yung smuggled 5 piso lang, isang kapa. Ayan ang problema ni Senator Gatchalian. Alam niyo po, si Senator Gatchalian noong 2019, isa po yan sa mga agresibong nagtulak na taasan daw ang excise tax. Nandoon po ako sa Senate hearing na yon. Imbitado po ang NCUP at pinaalam ko po na ang aking saloobin ay yung kanilang fiscal measure ay taliwas ho doon sa kanilang health objectives. Paano mo patataasin ang kita ng isang bagay na gusto mo naman pababain? So, paradoxical ho eh. Magkataliwas ho eh. Kaya ito ngayon ang problema. Sinong nanalo? Eh di, mga smugglers. Eh, yan ang problema eh. <laughs> Eh ngayon, naghahabol sa tambol mayor ang ating pamahalaan, ang ating mga technocrats, ang mga policy makers. Nasaan na kaya si Chua? Yung NEDA planner. <laughs> Nandun din siya. Sabi eh, itong pinakamagarang gagawin. Taasan ng excise tax para mabawasan ang paninigarilyo. Eh ano masasabi nitong mga advocates ng anti-tobacco? Ito ginawa ninyo. Mas lalong lumala ang problema. Gusto ninyo mapigilan ng paglaganap ng paninigarilyo, ay lalong lumaganap po dahil may mas murang bersyon eh. O, lahat tayo talo. Gusto ninyo ilagay doon para magkaroon ng healthcare fund. Oh, nasan ngayon yun? Nauwi sa bulsa ng mga smugglers. Habulin nyo! Ang gagaling ninyo. <laughs> So, eto ngayon ang problema. Maski sa vape, laganap po ang smuggling. Hindi nga lang ho yan nabubunyag dahil tayo abala dun sa mga legit. Nako-cover up na po yan, napapatch up na po yan dahil may DTI o SMB, iniisip natin lahat ng mga nandoon sa nakadisplay sa mga vape shops ay mga legit. Eh, kita nyo nung last week, kilala natin kung sino may ari ng brand na yun. <laughs> Pero sabi ni Commissioner Rubio, hindi pa nagpapakita yung consignee at hindi pa rin nagpapakita yung broker. So sa makatuwid, hindi po nila tukoy nung mga panahong yon, nung in-interview siya sa TV. So ganun po ang nangyayari pala. Ganun po ang mga work around. Kung kilala mo kung sino may-ari, pero sa dokumento, hindi po sila lumalabas dahil may tinatawag po pala na spoiler agent protocol. Itong impormasyon na ito padala ho sa atin. Pinagkatiwala ho na kailangan daw po itong maibalita at nang sa ganun ay maiwasan. At nang sa ganun, eh, hindi po maging laganap at rampant kung sila ay nandoon nag-ooperate ng patago. O, kaya itong kaso ho nung last week na isang container van na punong-puno ho nung chillax o punong-puno ho ng ibang brand pa, sabihin na natin, pero tukoy natin sa vaping community kung sino may-ari. Pero doon sa dokumento, wala.
Kaya ang problema ng komite <laughs> ni Sherwin Gatchalian, bakit eka walang nakakasuhan? Kung may makasuhan man, konti lang versus doon sa numbers ng mga nahuli. Halimbawa, hinuli 1,200, 1,200. Naitala sa Facebook. Nagpa-picture yung in charge na director o yung provincial commander. Nagpa-picture, pinakita, plinastada sa Facebook. 1,200 ang bilang, ang frequency. Pero ilan lang ang nakasuhan? 64? 64. Tapos doon sa 64 na yon, hindi pa nagpo-prosper, hindi pa nako-convict. Ay bakit? Eh may tinatawag ko pala silang spoiler agent protocol. So, ano ibig sabihin po nito? Totoo ang raid. Totoo na may nahuli. Pero ang sablay, sinasadya. Ayun. Kaya pala sinasabi lagi, no? Tinurn over na kasama ang Bureau of Customs para sa tamang disposisyon at dokumentasyon. So laging ganun ang sinasabi sa mga balita, para sa tamang disposisyon at tamang dokumentasyon. Kung clueless tayo, hindi natin naiisip kung gaano kahalaga yung dokumentasyon, baliwala lang yun eh. Sasabihin natin, yun, ang galing ng PNP, nakahuli. Pero minsan, o kadalasan, wala na ho dun sa enforcing unit ang problema. Ang trabaho namin bilang mga pulis, nagawa namin kasi kami ang mga enforcers, nakatanggap kami ng impormasyon, inaksyonan namin, eto na, tapos na. Inintrega namin dun sa susunod na unit. Dun sa proper documentation and disposition. Eh doon na ho niluluto. Dahil maselan po pala ang pagtanggap mo sa prosecution office. Hindi ho basta-basta. O nakagawa ka ng report, Sargento? <laughs> Akabo, nakagawa ka ng report? O hindi po basta-basta yun. Dahil dadaanin po nila yan sa technicality. Magagaling ho yung mga abogado ng smuggler. O paano, anong mga technicality ho yan? Ito, pinadala ho sa akin. Confidential information yung ito. Yung mga spoiler agent. O, talagang naninira. O, panggulo. Una, minamali ho yung petsa. Kaya pala, sa ating pagmumonitor sa Facebook, sabi ko, eh bakit itong report na ito ng pulis? Ay, sa isang municipal police station, nag-report, nagplastada, walang petsa.
Isa po pala yan dahil dyan po dinadaan yung technicality, yung timestamp kung tawagin. Para anong dahilan? Para sirain ang chain of custody. Sadya nilang nilalagay ang maling date o oras sa spot report, affidavit o sa inventory log. Critical ho ito kasi kailangan eksakto ang chain of custody o yung kumbaga yung timeline. Oh. May parang ano ho yan eh, kawing-kawing ho yan eh. Kapag may inconsistency sa isang kawing, pwede nang itulak yan ng ano, abogado. Malaki bayad sa abogado. Kaya ang nangyayari, kung kalalo na kung kakampi yung prosecutor, eh dismiss. Kasi mismo yung prosecutor, abogado <laughs> ng smuggling unit. <laughs> Ay, Jesus Mariosep. Ganun, no? Ang katindi ho ang problema. Kaya nadi-dismiss. Malaya ang suspect. Yung mga nakakulong, papiyansahan ho yan eh. Kasi hindi ho pwede magtagal sa presinto dahil baka magsumbong eh. So, ang pangalawa, magkakaibang kwento sa mga affidavit. Halimbawa, nahuli dun sa bodega, dun sa Pasay, puro vapes. Ay, pero yung affidavit, yung bantay, iba kwento dun sa pangalawang nakasaksi. <laughs> Para magmukhang gawa-gawa lang ho. Ay kapag nagmukhang gawa-gawa, ayan na ang ano, pwede na pong palakihin niya ng abogado at hanggang sa ma-dismiss ang kaso. Ito ay inconsistent in testimonya, eka. Inconsistent ang testimonya mo. Hindi solid ang kaso. Pero ang katotohanan, sinadya pong isablay, ha, para mapahina ang laban. At yung meron pa hong silang modus. Number 3, yung late na po ang turnover ng ebidensya, para matanggal sa bisa. Paano ginagawa? Ang mga nakumpiskang items, halimbawa sigarilyo, vape, ay hindi agad dinadala sa tamang storage o sa korte o sa tamang otoridad. Kaya kapag lumagpas ito sa timeline, o sa oras na pahintulot, na 36 o 48 hours, pwede na pong filean ho ng motion to dismiss kasi broken chain of custody. A broken chain of custody, walang transport, walang tamang inventaryo nung araw na yun, o walang taga-inventaryo. Lalo na't kapag nahuli ho ng Biyernes. <laughs> At siyempre, ikaapat, kukulangin ho yung, talaga pong sinasadya na magkulang ang dokumento para magmukhang hindi legal ang operasyon. May ganun po pala.
Mismo sila mismo sa kapulisan o doon sa mga ahensya tulad ng BOC, BIR, doon sa mga tiwali, palalabasin ho nila na hindi legal ang <laughs> operasyon. O, doon pa lang eh, may technical na kagad. Kasi may kasapakat eh. May spoiler agent. O, tapos mga may mahihinang salita sa spot report. Kaya pala last week, dyan sa Mindanao, <clears throat> nakalimutan ko na kung anong probinsya, eh, nagpatawag ho yung hepe ng pulis ng isang consultation with the BOC para po sa tamang pagre-report. Oh, akala lang natin, tama na yung eksakto na yung mag-file yung pulis ng kanyang report sa Facebook eh. <laughs> Hindi po pala yun. Kailangan tama ho yung mga wordings. Eh kung mahina ho sa English, eh, kailangan pa English eh. Pag mahina sa English, lumalabas na mahina rin po yung mga ginamit na salita. Kaya ang kabuuan ng report, lumalabas na pulpul. Lumalabas na mahina. At siyempre, ma-overpower na ho yan ng abogado na Inglesero. <laughs> Tama ho yung ginagamit ng mga salita ng abogado. Pero itong mga kapulisan nagpa-file, eh mahina. Kaya sa kabuuan, wala yan, basura. At ang ika-anim, hindi tugma ang inventory at nasa korte. Sa raid, halimbawa, 100 master cases. Sa korte, 92 lang. Kasi nga, minamali. <laughs> O dinudukot eh. Nabawasan eh. O, binenta muna eh. Panggasolina eh. So, iba ang label, generic na ang boxes. O kaya minsan, pinapalitan mo, sinasadya ho yun. Kasi sasabihin nun ng depensa, hindi yan ang aming shipment. Hindi yun kapareho ng aming shipment. Kasi ang shipment namin, 100 master cases, eh yung pinipresenta ninyo ay 92 na lang. So meron na pong reasonable doubt dahil yan ay criminal case. So ito ating pong mga binubunyag, eh bahagi lamang po ito ng ating educational process para makita po natin sa level ng ating pag-unawa na hindi po talaga pala ganun, huh? Kadali. Hindi ganun kadaling masolusyonan ang problemang nilikha ng mga senador nang magdesisyon silang taasan ang excise tax.
Smuggle, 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 smuggle.